For this another video, another product review naman tayo at ang i-review naman natin ay ang multivitamins at minerals na Conzace. Nabibili ito sa mga botika na hindi naman na kinakailangan ng reseta. Currently, nasa around 15 pesos siya per capsule, pero syempre nagtataas din naman yung price ng mga gamot. So paano nga ba iniinom yung Conzace? Mag-take lang once a day at kung magte-take ka nito, okay lang na di na mag-take ng another multivitamins. Any time of the day, pwede naman natin siyang inumin, pero sa mga multivitamins, mas best kasi kung iinumin natin siya sa morning pagkatapos kumain. So bakit sa morning? Kasi kapag sa morning, para magamit mo yung na-convert na energy ng vitamins at kinain mo sa buong araw na magagamit natin. Kasi di ba gusto nga natin may energy tayo at hindi tayo aantok-antok habang nag-work, habang nasa school at iba pa. So pagkatapos kumain naman, dahil may content ang multivitamins na Conzace, na fat-soluble vitamins na mas na-absorb pagkatapos kumain, lalo na kapag kumain tayo ng healthy fatty meal. At syempre, pagkatapos kumain, para iwas na rin sa may stomach upset o yung pagsakit ng sikmura dahil sa content niya na vitamin C. Pwede palang uminom nito yung mga may age na 19 years old pataas. So marami pa akong mga impormasyon na pwedeng ma-share sa inyo regarding this vitamin. So kung interested ka sa topic natin ngayon, stay tuned ka lang dyan hanggang sa dulo ng ating video dahil sure akong marami kang matututunan dito. By the way, ako nga pala si Jasper. Expert ako pagdating sa mga gamot dahil ako ay isang registered pharmacist. Ang Conzace ay may contents yan na vitamin A, vitamin C, vitamin E at ng zinc. Compared sa ibang mga multivitamins, medyo mas konti talaga yung content niya, pero advantage naman nito, mas matataas yung quantities na meron sa kanya. So like yung vitamin A, ang content niya ay may laman siyang 5,000 international units. Yung ibang multivitamins na may vitamin A kasi mas mababa talaga. So yung vitamin C na content niya ay may 500 milligrams. Yung ibang multivitamins ay nasa 250 milligrams lang. Even sa vitamin E at zinc, mas mataas talaga yung content ng Conzace compared sa ibang mga multivitamins na available sa market. So ayun yung advantage niya, mas mataas yung quantities, mas konti lang yung content niya pero mataas naman yung quantities na naipoprovide niya sa mga vitamins na yon. So kanya-kanyang advantage lang din talaga. So kumbaga sa pagluluto, mas malasa siya at hindi tinipid sa mga sangkap. So ngayon, lahat ba dapat uminom ng multivitamins? Hindi ko kasi siya masasagot directly kung yes or no talaga. Kasi nga, depende yan kung ano yung kinakain mong pagkain sa pang-araw-araw. So depende sa pangangailangan mo. Kung nakakakain ka naman araw-araw ng gulay, ng prutas at ng karne sa tamang proportions, ay hindi mo naman kailangan mag-take ng multivitamins. Pero kung hindi, ay mag-take ka. Kasi ang mga multivitamins, supplements yan. So ibig sabihin ng supplement, ay nagsusupply ng mga nutrients na hindi mo makukuha or nakukuha sa pagkain na masustansyang pagkain. So, ibig sabihin, ang mga multivitamins na tablet or na capsule ay hindi naman required inumin, pero syempre, mas magandang mag-take ka kaysa sa wala as additional source ng nutrients mo. Kasi for sure, hindi mo naman mini-measure yung kinakain mong gulay, mga isda, mga karne. So, kumakain lang tayo kung anong meron sa hapagkainan natin. So, hindi natin alam specific kung enough na ba yung supply natin ng nutrients na nakuha sa pagkain natin. Tsaka itong Conzace na to, best vitamins ito, lalo na kung may sakit ka, like ubo, mga sipon, trangkaso, dahil sa content nitong vitamin C at ng zinc na pampalakas ng resistensya. So ngayon, isa-isahin natin yung benepisyo ng vitamin A, ng vitamin C, E at ng zinc sa ating katawan dahil ayun yung main components ng ating Conzace. So unang-una na dyan yung vitamin A. So vitamin A, marami siyang gamit pero mainly para siya sa mata. So ang vitamin A ay tumutulong sa pagpapabuti ng eyesight o ng paningin. Pinipigilan nito ang mga sakit sa mata tulad ng night blindness. So another use ng vitamin A is para sa ating immunity. So ibig sabihin, pinapalakas nito yung immune system para labanan ang mga impeksyon. Nakakatulong din yung vitamin A para pagandahin yung ating balat. So tumutulong siya sa pagpapanatili ng malusog na balat at nagpapabilis ng paggaling ng mga sugat. So aside from it, ginagamit din natin yung vitamin A or may benefit din siya sa reproductive health dahil mahalaga ito para sa reproductive system at nagpapalakas ng cell function. So yung pangalawa naman, yung vitamin C. So kilala naman natin yung vitamin C natin as antioxidant at para sa ating immune system. So ginagamit natin siya as immune booster. So nakakatulong ito sa pagpapalakas ng ating immune system kaya protektado tayo sa sipon at iba pang mga sakit. So katulad na na-mention ko, yung vitamin C or ascorbic acid ay magandang source yan ng antioxidant. So yung vitamin C in short ay isang powerful antioxidant na lumalaban sa mga free radicals na maaaring magdulot ng cancer at iba pang mga sakit. So aside from it, yung vitamin C or ascorbic acid ay maganda para sa collagen production. Mahalaga ito sa produksyon ng collagen na nagpapalakas ng ating balat, buto at connective tissues. So yung vitamin C din is beneficial sa mabilis na paggaling ng ating sugat na nakakatulong sa ating balat. And then pangatlo, yung vitamin E naman. So katulad ng vitamin C, meron din siyang antioxidant property. So protection siya sa mga free radicals tulad ng vitamin C. So yung vitamin E na to ay isang antioxidant na pumipigil sa oxidative stress at tumutulong para maiwasan yung mga sakit. So Yung vitamin E, maganda rin siya sa ating balat na nakakatulong sa pagpapalambot at pag-aalaga ng ating balat, kaya madalas itong ginagamit sa mga skincare products. So, syempre, aside from it, so maganda rin yung vitamin E sa ating heart health. May role din ang vitamin E sa pagpapababa ng risk ng heart diseases. Another benefit ng vitamin E is ginagamit natin siya as anti-inflammatory na nakakatulong sa pagpapabawas ng inflammation sa ating katawan na maaaring makapagpigil sa iba't ibang hindi magandang kondisyon ng ating katawan. And then yung zinc naman is ginagamit din natin for our immune system support. So mahalaga yung zinc sa pagpapatibay ng immune function or ng ating immune system, lalo na sa paglaban ng mga infection. So ginagamit din natin yung zinc sa mabilis na paggaling ng ating sugat at ng skin repair. And then yung unique dito sa may zinc is nakakatulong din siya sa pagpapabuti ng ating senses. So basically, nakakatulong ito sa mas maayos na pang-amoy at ng panglasa. And of course, para sa ating hormone regulation, mahalaga ito sa ating reproductive health at sa regulation ng iba't ibang hormones, lalo na sa mga kalalakihan. So in general, itong multivitamins sa Conzace na to ay magandang formulation yan na nagbibigay ng healthier skin at magandang mga buhok at pinapalakas nito ang ating immune system by 140% compared kapag hindi tayo nagtitake ng multivitamin sa Conzace. So ngayon, sino yung hindi pwedeng mag-take nito? Ang mga taong may allergy sa anumang sangkap ng Conzace. Siyempre, kung di mo naman alam if may allergy ka, kung makapag-take ka nito at nagkaroon ka ng symptoms ng allergy or na malalang allergy, better to stop yung pag-take niya, which is applicable rin naman sa lahat ng gamot. So, stop the medication kung nagpapakita ng sintomas ng allergy and mas maganda if magpakonsulta sa doktor. So, syempre kung nagkakaroon ka ng mga pantal, mga pangangati, pagtatae, so stop nyo na yung pag-take ng gamot at magpakonsulta sa doktor. Kasi lalo na kapag medyo nahirapan kang huminga, because another symptom yon na meron kang allergy sa sangkap ng gamot na iniinom mo. So, hindi rin recommended ang pag-take ng Conzace kung pregnant at nagpapa-breastfeed ka. Kung meron kang existing na kidney disease, syempre need lang din ng precaution, lalo na at meron itong content na zinc. So kung meron kang GERD or yung tinatawag na gastroesophageal reflux disease or acid reflux, napaka-importanteng inumin mo ang gamot na ito pagkatapos kumain para di mangasim ang iyong sikmura. Dahil remember, meron siyang vitamin C or ascorbic acid na content. Also sa mga pasyenteng sobra-sobra sa vitamin A o yung mga taong may kondisyon na tinatawag na hypervitaminosis A.
May mga nagtatanong din pala if nagko-cause ba ng liver or kidney damage ang mga multivitamins. Ang sagot ay hindi, as long as pina-follow natin yung recommended dose, which is once a day lang pagdating sa multivitamins. So same with other multivitamins din naman talaga. And then again, wag na mag-take ng ibang multivitamins if may iniinom ka na. So pwede ka naman mag-switch sa ibang multivitamins kung gusto mo kasi in a long run, baka kasi magkaroon ng accumulation ng fat-soluble vitamins at mag-cause siya ng overdose. So like for example, mag-take ka ng ganitong multivitamins for this month, pwede ka naman mag-shift for another month. And then isipin nyo na lang, ang mga multivitamins and minerals na makuha rin naman natin sa mga gulay, prutas, karne at iba pang masustansya pagkain ay hindi magko-cause yan ng kidney or liver damage basta sa tamang proportion o tamang dami na kailangan ng ating katawan. So same thing din kung iinom ka ng multivitamins na tablet or ng capsule, para ka din kasing kumain ng gulay, prutas o karne na source ng nutrients, mga vitamins and minerals pero in the form ng tablet o capsule and synthetically made. Kumbaga pinaliit lang yung mga gulay or yung mga nutrients natin sa isang tableta o sa isang capsule. So ngayon, ano yung pinaka-final verdict or final rate ko dito sa may Conzace? So out of 10, I will give 9.5 na score dahil nga maximize ang quantity ng mga vitamins na makita natin sa Conzace. Maganda siya kapag meron tayong sakit, mga trangkaso, sipon, ubo, dahil mas napapabilis yung recovery natin. So napaka-importante na kapag supply tayo ng sapat na nutrisyon sa pang-araw-araw, mainly kung manggaling talaga yung nutrients na yan sa pagkain na masustansyang pagkain, sa mga natural sources talaga. Pero wala rin naman problema or wala rin naman masama kung magti-take ka ng vitamins na mabibili sa mga botika as source ng additional nutrients on top ng masustansyang pagkain para maiwasan natin yung tinatawag na vitamin deficiency at pagkakasakit. So ayun lamang po, kung nagustuhan nyo yung video natin na to, huwag kalimutan mag-like at mag-comment sa ibaba ng video. I-share nyo na rin ito para makatulong din sa iba. Salamat sa panonood at alagaan natin ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa mga gamot, huwag kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel. Kita-kits sa next video at ingat po. Bye-bye!